Good morning mga idol, gagala-gala tayo ngayon, no? Dito tayo nag-start sa Taguig Lakeshore, no? Ayun, nasa likod ko yung background, no? Gagala tayo, hindi ko rin alam kung saan tayo gagala ngayon, no? Pero bago tayo gumala, magbibigay muna tayo ng tips. Konting tips po, opo, kung ano yung mga dapat dala natin sa bike. Siyempre mga guys, yung pinakauna nating dadalhin, siyempre para safe yung helmet. No? Helmet din. Siyempre, huwag niyong kakalimutan yung tail light natin. Siyempre, para yan sa mga ilaw ng sasakyan. Then, siyempre, kailangan naka-check ang brake, mga brakes natin. Okay lahat, mga brake natin. Then, siyempre, dalawa yung ilaw natin, no, mga idol. Yan, isang may speedometer, tsaka isang regular light, no. Dalawa ilaw natin guys kasi reserve. Kailangan bago tayo umalis guys, kailangan full charge, no. Then syempre may dala tayong power bank, no? Just in case na bigla tayong malobat, pati yung dala nating cellphone na ginagamit natin pang camera, no? Kailangan may dala tayong power bank, no? Eh, yun nga lang, hindi rin ako nakapagdala ng tubig kasi tawag dito, marami naman tindahan na dadaanan kaya hindi na ako nagdala guys. Pero kailangan guys, pag magra-rides tayo, kailangan may dalang tubig talaga. Then syempre, dala natin yung mga gamit natin pang vlog. Then kailangan syempre may tube mask mga idol. Syempre kung medyo maselan ka. Yan, selfie stick. Then syempre kailangan may dala tayong ekstrang damit saka ekstrang cycling guys na bago umalis. Yan guys, siguro rides na tayo ngayon guys. Ano? Yan yung mga binigay natin tips bago mag-rides, no? Kailangan kompleto yung dala natin. Then syempre, kailangan may dalang ekstrang pera syempre para sure tayo may panggastos kasi hindi natin maiwasan mga idol maplatan tayo sa daanan eh. Yan. Kaya kailangan may dala tayong ekstrang pera. Yan mga idol, yung tips of the day natin, no, bago magbike, kailangan dala natin yung mga bagay na yun. Kung siguro man may nakalimutan ako, siguro i-comment down below nyo na lang kung ano yung mga nakalimutan natin, no? Yan guys. After nun mga guys, no, dito tayo mag-umpisa sa Lakeshore. Ayan, no, nasa likod ko yung Lakeshore.
Yan mga idol, no? Dito tayo mag-umpisa sa Lakeshore magbike, no? Tatahakin natin tong C6. Tignan natin kung saan tayo hihinto ng bike, no? Maaga pa naman. Sa orasan ko, it's 7:07. Ah, 5:07, sorry mga idol. Yan mga idol, binabagtas natin yung C6. Ang daming namamasyal dito, no? Ayan. Daming namamasyal, malala mga lovers. Mamaya pag bago magdilim.
Yan, next time guys, bibili tayong 360 para hindi na natin hawak yung camera natin. Ang hirap magbike ng hawak ang camera.
Yan guys, bago tayo tumawid ng Napindan Bridge, huminto muna tayo dito sa isang vendor para uminom ng malamig na melon. Yan mga idol, napansin ko ang daming umiinom dito kay ate ng melon juice niya, no? Masarap talaga yung melon juice niya. Yun guys, mapapansin natin na yung logo ng Taytay. After Napindan Bridge, mapapansin niyo ito. Ito yung palatandaan na nasa Taytay na Rizal na tayo after Napindan Bridge. Yan guys, ito yung Barkadahan Bridge kung hindi ako nagkakamali, no? Eh, napaka-traffic talaga dito tuwing dumadaan kami, no? Ito yung palatandaan ng intersection ng Cainta at Taytay. Then, palapit na rin tayo sa Taytay Tiangge, makikita na natin yung Tiangge Capital, no? Ng Taytay. Ayan, sinusum in natin ang camera guys. Ayan guys, lakarin na natin ng konti. Yan mga Lodi, narating na natin yung Taytay Tiangge, no? Ito yung palatandaan ng Taytay Tiangge, yung DB Mart tsaka Puregold Taytay. Ito yung sinusum in natin kanina mga idol, yung parking lot ng Taytay Tiangge. Yan guys, ito yung presyong Divisoria kaya DB Mart yung tawag. Yan, medyo maglalakad na tayo guys kasi pagod na tayo magpedal. Masakit na rin yung ating paa, ganun talaga pag majonda na. Lakad-lakad na lang. Habang naglalakad tayo, mapapansin natin marami na talagang nagtitinda ng mga damit. Yan guys, mapapansin niyo habang naglalakad tayo, kinakamera natin mga damit, raincoat, pang motor. Yan, cellphone housing, yan, cellphone case. Yan, makikita natin, nasa daanan pa lang, no? Pero hindi na ako papasok ng mga tiangge kasi may bike tayo eh. Wala akong kasama, mag-isa lang ako. Ito yung Taytay Public Market, no? Kung gusto mo bumili ng mga karne, pero wala akong idea kung mura doon, no? Ito yung footbridge ng Taytay Rizal. Mga idol, may katabing Jollibee yan. No, kung nagugutom ka, pwede ka mag-happy-happy para be happy sa Jollibee. Then katapat ng Jollibee na yan yung Taytay Public Market, no? Kung gusto mo mamili ng mga household, mga gamit sa bahay, damit, meron dyan, no? Yan mga idol. Lakad-lakad tayo ng kaunti para mabaybay natin yung mga tindahan dito sa Taytay Rizal. Yan. Pinapakita natin sa inyo guys yung Taytay Public Market, no? Medyo nakakagutom na kasi hindi ako kumain pag alis ng bahay, no? Yan. Pero lakad-lakad pa rin tayo mga idol. Yan, mapapansin natin ang dami nagtitinda ng mga merienda, soft drinks. Yan, ito yung public market makikita natin, no? Ayan, mga nagtitinda ng bigas. Hindi ko alam kung mura ang bigas dito sa public market, no? Yan. Yan mga idol, na kung hindi ako nagkakamali, ito yung palatandaan ng sakayan. Kasi pag nagko-commute ako before dito sa Taytay, ito yung terminal ng papuntang Pasig, no? Lorenzo, kung hindi ako nagkakamali, Lorenzo guys. Yan, pero naglalakad pa rin tayo. Yan, tingin-tingin sa mga tinda. Bye-bye. Para makapahinga pa, no? Yan. Yan, nakakagutom talaga guys. Wala tayong makitang kainan dito sa daanan. Pero pauwi na rin tayo guys. Pero hindi na ako makakapasok ng mga tiyangge kasi wala akong kasama. Mahirap mag-iwan ng bike eh. Although may lock naman yung bike ko. Pero hindi na ako papasok ng tiyangge. Siguro next time vlog guys, papasok tayo sa mga tindahan ng tiyangge. Maniningin tayo ng mga tinda rito. Yan guys, nakakita rin tayo ng pagkain, no? Ito na lang, kakainin na lang natin, no? Tusok-tusok, no? Calamares tsaka kwek-kwek. Mahirap kasi mag rice meal kasi nagpipidal tayo eh. Baka kumalam yung tiyan natin kung magra-rice meal tayo. Andito tayo sa may memorial, no? Ito, alam ko ito yung pinaka-sementeryo dito sa Taytay. Ayan si Kuya, yung nagtitinda ng kwek-kwek tsaka calamares. Dito to sa tabi ng memorial sa mga textile, mga bilihan ng tela, no? Yung katapat nito. Yan mga idol, hanggang dito na lang, no, uwi na tayo, no? Napakaswerte natin, wala nang traffic. Biyernes pa naman ngayon, no? Walang traffic dito sa intersection pabalik. Yan guys, maraming salamat. Keep on watching. Stay tuned lagi sa ating channel. Maraming salamat sa panonood. Yan, pauwi na tayo. Ingat guys, ride safe lagi.